Hello everyone! Welcome back to our channel. And today's video ay isi-share ko sa inyo kung paano paramihin ang aglonema at kung ano ang ginagawa ko sa kanya para siya ay kumapal o lumago ng ganito. Ayan, ipakita ko sa inyo kung paano ko sila napapalago ng ganyan, na marami silang suhi. Ayan, ganito, kung paano ang ginagawa ko sa kanila na nagiging gayaan, karami. Sobrang kapal niya. At uumpisahan na natin dito sa aglaw na ito. Meron ako ditong gagawing example. Ayan. Etong aglaw na itong hawak ko po ay, ayan, ito yung mother niya. At meron siyang 5 suhi. Ayan, eto. Ayan. Tapos eto pa sa may kanyang likuran. Kaya ito po ay bali 6 na puno na kasama yung kanyang mother plant. And ipapakita ko sa inyo kung anong ginagawa ko para mas dumami yung kanyang suhi. Ganito lang po ang aking ginagawa. Yung mother plant ang aking puputulin. Ayan, ipakita ko sa inyo ang aking pagputol. Ayan na po. Napinutol ko na ang aking mother plant. Tapos, ang natira sa kanyang pot ay yung baby. Ayan. At ito pong mother plant na ito ay ating ikakat. Ayan, ikat nyo lang ng ganyan. Tapos ito, pwede na ninyo itong itanim. Mabubuhay ito. Huwag nyo lang siyang paulanan kapag ito'y bagong tanim ninyo. Tapos, huwag ninyo pagpapardiligan kung sa palagay ninyo ay basa pa yung kanyang potting mix para hindi siya malusaw. Tapos ito ay pwede na ninyo itong itanim kahit ganyan siya na wala pa siyang ugat, uugatan yan. Kaya wala siyang problema na sasabihin ninyong siya'y mamamatay. Kaya itatapon nyo na. Huwag ninyong itatapon niya kasi mabubuhay pa po yan. Itatanim lang ito, tsaka ito. Tapos, Tapos itong aking pinagputulan, ayan yung pinagputulan ko. Eto. Kung napansin ninyo, ang aking ginawa, bakit pinutol ko yung pinakang mother ng aking aglaw dito sa pot na to? Kasi po, mas ano siya, mas madali siyang magsuhi kapag pinutol natin. Hindi lang, ang tawag dito, hindi lang isang suhi ang kanyang magiging kapalit ng pagputol natin ito. Marami po yan susuhi dito sa ating mother plant. Kung nakipansin ninyo, ang dami pa rin niyang suhi. Kahit po ganyan may suhi na yan at yung pinagpugutan natin na mother naron, yung pinagpugutan natin yan, susuhian po yan ng marami. Kaya pwede rin natin tanggalin itong kanyang mga babies na ito. Tapos ang iwanan lang natin sa kanya yung pinagputulan. Ano po yan, hindi yan mamamatay kasi pinutol lang naman natin. Wag lang ninyong paulanan muna yung inyong pinagputulan. Para hindi siya malusaw kung sa lugar ninyo ay tag-ulan. Pero kung hindi naman tag-ulan sa inyo, okay lang niya na ilabas ninyo, wala yung problema. Pero kung ganito siya na may mga babies pa rin, na medyo nakakapandong doon sa pinagputulan natin, kahit na maulan, okay lang ilabas ninyo, walang problema. Kasi hindi yan masyadong hindi siya masyadong matatamaan sa pinakang ano niya ng ulan kasi may mga dahon sa kanyang harapan. Ayan. Hindi yan malulusaw. At itong ating pinagputulan na ito ay pwede na ninyo itong itanim. Ito, ayan yung ginawa ko example sa inyong ipinakita ko. Ganon po ang ginawa ko dito sa aglaw na ito. Kaya ayan siya, tingnan nyo naman, napakarami niyang suhi. Yung kanyang mother plant ang pinutol ko noon. Tapos ang pumalit sa kanya, ayan, ganyan siya karami. Hindi ka magsisisi sa pagputol sa iyong aglaw. Kung ang kapalit naman ay ganyan karami at kakapal na suhi. O, diba? Sobra niyang lush. Ayan. Meron din ako dito isa pang aglaw. Na yan, ang kapal na niya. Meron siyang suhi na rin na tatlo. Ikaapat yung kanyang mother. And eto si Doña Carmen. Ayan, may pakita ko sa inyo si Doña Carmen. Kung mapapansin ninyo, ang aking Doña Carmen ay meron din siyang pinagpugutan. Ayan. Pinugot ko din po yan para itong aking Doña Carmen ay magsuhi pa ng mas marami o mas kumapal pa. Ayan.
At ang kanyang potting mix po pala na ginamit ko dito sa mga pinakita ko sa inyo na aglaw na makakapal na o malalago na, ay ano lang po yan, Raisal. Raisal at saka pure na Raisal. Meron akong pure na Raisal. Ito, pure lang. Wala siyang ibang lahok. Pure Raisal. Itong malagong ito. Ayan. Kung napansin nyo, ang lago nyo, diba? Pero pure Raisal lang po ang kanyang natataniman. At eto naman ay lupa at saka Raisal. Magkalahok po sila. Kaya depende sa inyo kung anong gusto ninyong gamitin o kung saan kayo mas komportable na inyong pagtataniman. Ito rin ay pure Raisal lang. Pero yan, ang ganda niya. Sobrang lush din niya. At itong aglaw na to, ayan. Ang natataniman po nito ay Raisal at lupa garden, ayan. Raisal at garden soil na magkalahok, ayan. Sobrang niyang kapal. Yun lang yung sekreto ko para mas lumago yung aking mga aglaw. Pinuputol ko yung kanilang mother. Kasi kapag pinutol mo sila, the more na pinutol mo, mas dadami yung kanyang mga babies. Tapos kakapal siya. Ang ganda niya pagka makapal. Kasi tingnan niyo to. Meron pa ako ditong isa, yung Big Roy ko. Ayan. Woohoo! Ang ganda niya. Si Big Roy na maraming anak. Ayan. Kita niyo ba? Ayan, ang dami niyang suhi, oh. Meron siyang dalawang suhi na malaki na. Ikatatlo yung mother plant. Tapos, maliban dun sa mother plant at dalawang suhi, meron pa po siyang pausbong na dalawang suhi. Ayan. Kaya kung mapapansin ninyo, meron siya lahat-lahat na 5. Oh, ayan, oh, diba? Ayan. At ito pong mga aglaw kong ito ay nakalagay lang sa, dyan lang sa labas ng garden ko na part na nauulanan, naiinitan. Pero meron po akong panet. Ayan, kung napapansin ninyo sa aking likuran, may panet po ako para dito sa aking mga halaman para hindi sila masunog. Kasi kung wala yung net, yung halaman ng mga dahon ko po ay nasusunog. Talagang sa sobra minsan nga isang araw lang uminit, sobra. As in, nasusunog talaga yung kanilang dahon. Lalo na kung yung sa part na paglalagyan ng inyong mga aglaw ay bihirang uminit or sabihin natin liskad yung init or mainitan man siya isang oras lang tapos hindi pa siya nakadirect. Yung parang may lilom pa rin. Kapag po yan ay inilabas ninyo o inilipat ninyo ng pwesto sa part na naiinitan siya kahit may net, masusunog pa rin ang kanyang dahon. Lalo na kung hindi yan sanay sa full sun. Kaya mas okay pa rin na kung sa palagay ninyo kung saan sana yung halaman ninyo, doon ninyo siya ilagay. Kasi hindi naman tayo pare-parehas ng halaman or ng ating napaglalagyan. Ayan po ang aking mga aglaw na talagang masasabi mong wow! Sobrang ganda niya kasi napakalago. Ayan. Nung dati, nanghihinayang pa ako sa kanyang putulin yung kanyang mother plant. Kasi sabi ko, ay sayang naman, bakit puputulin ko yung mother plant ko, eh, kaigi-igit ang ganda. Pero nung sinubukan ko, wow, hindi ka naman pala magsisisi sa pagpugot sa iyong mother. Kasi mas marami yung papalit na suhi na ganyan. Tapos yung pinutol ninyong mother plant ay hindi naman po ninyo yun itatapon. Pwede pa rin ninyo yang itanim. O ito, pwede pa rin po natin yan itanim. Mabubuhay po yan. Mamaya itanim ko yan. Kaya huwag po kayong manghihinayang. Huwag ninyong itatapon yung inyong mga pinagputulan dahil yan ay mabubuhay pa. Tapos, tingnan nyo naman ito. Ayan, no? Sa sobrang kapal niya, yung ibabaw ng pot niya, as in, puro na lang talaga siya ugat. Ayan, purong ugat. As in talaga. Halos di mo na makita sa kanya yung kanyang natataniman na raisal. Ugat na yung makikita mo sa kanya. Sa sobrang kapal niya. Minsan nga gusto ko na tong ano eh. <laughs> Gusto ko na tong i-repot. Kaya lang ano ay tawag doon? Parang mas gusto ko siyang tingnan nang ganito siya kakapal. Kaya nagbabago yung isip ko. Siguro pag ano na, kapag naisipan natin ulit na i-repot na siya, yung bukal na sa loob natin na talagang ano na siya, i-propa na. Kasi ang ganda niyang tingnan. Tingnan niyo naman. Ang kapal-kapal niya. Ang ganda niya pang-indoor. Pwede siyang pang-indoor, itong aglaw na ito. Ayan. Ganda siyang pang-indoor, lalo na pag ganito na siya kakapal. Yan lang po ang aking mga ginawang sekreto dito sa aking mga aglaw na ito para sila ay kumapal ng ganyan. Ayan. Sana po ay may natutunan kayo sa aking ginagawa sa aking mga aglonema kung paano sila nagiging lush at dumarami ang kanyang suhi.
And pasubscribe na rin po pala sa aking YouTube channel, Mariejoy Cereno. Yan po ang aking YouTube channel. And pa-click na rin po pala ng notification button para lagi kayong updated sa aking mga video at gagawin pang video. At pa-follow na rin po pala sa aking page. Ang pangalan po ay Mariejoy Cereno. Ayan, parehas lang din po yan ang pangalan. Pangalan ko lang din po, Mariejoy Cereno page. Pa-follow po at pa-likes. At kung may mga katanungan po kayo, pwede ninyo akong i-message. Ayan. Thank you po sa mga nanonood sa aking mga video. Thank you so much sa inyong lahat. Sana'y suportahan pa ninyo. Bye everyone!